Rfi na maingay yung gilid niya. Nasira yung Bendix. Ito na yung Bendix niya. Dumating na. Starter Bendix. Ito pa, hindi pa natin nabaklas. Babaklasin pa natin. Pero yung unang na-vlog natin is yun yung maingay na magneto yung nakikita. Ito ngayon, babaklasin natin at kakabit natin tong Bendix, starter Bendix niya. Wala pa yung customer, hinihintay natin yung customer at dala niya yung kanyang remote.